The Constitution says to confront witnesses. How can you confront the witnesses even if it is not a court of law? Still, accusations are made.
Ang yabang-yabang mo. Ang yabang-yabang mo. Alis ka dyan sa Senado. Pili ka ng lugar. Magdebate tayong dalawa dito sa SMNI na wala kang contempt power.
Right, magandang araw at narito po tayo para sa ating panibagong update. May hamon ngayon si dating Pangulong Digong at si Pastor Apollo Quiboloy kay Senator Risa Hontiveros. Ano nga ba ang hamon ni dating Pangulong Digong at ni Pastor Quiboloy?
The Constitution is very clear to confront the witnesses. Hindi lang sa korte. Hindi sabi, in the courts of law, to confront his witnesses in public. So, kung ikaw may atraso ako sa iyo o ayaw mo sa akin, puta, harapin mo ako, sabihin mo kung ayaw, ano ang kasalanan ko sa iyo at sabihin ko sa iyo kung gaano ka <laughs> sa akin.
Good. Yun.
Bakit mo ako gagawa ng supot?
Hinamon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga testigo ni Senator Risa Hontiveros na tanggalin ang kanilang mga maskara dahil ito ay naaayon sa konstitusyon ng Pilipinas. Ayon kay Duterte, dapat harap-harapang magsalita ang mga testigo na hindi itinatago ang kanilang mukha lalo na't mabibigat ang mga akusasyon na kanilang ipinapataw laban sa butihing pastor na si Pastor Apollo C. Quiboloy.
The Constitution says to confront witnesses. How can you confront the witnesses even if it is not a court of law? Still, accusations are made in the Senate, which is an official organ of government, and whose testimonies are placed
Under oath.
Under oath. Yan. Tapos lagyan mo ng supot. Di ako papayag niyan. Kulungin mo na akong kulungin. Pagdating ko doon sa Muntinlupa, hindi ako papayag niyan. Sabihin ko sa iyo, you read the Constitution. What does the Constitution says? Does the Constitution says that you can make the accusation in public under a supot over your face?
Inihalintulad
Naku po, mga kababayan po natin, mukhang tablado nga itong Senator Hontiveros. Iba talaga pag magsalita itong si dating Pangulong Digong, talino at batas ang kanyang pinagbabasihan. Kaya nga naman hindi po nakakapagtaka Na ang kanyang estratehiya ay mahirap hulihin at mabisto dahil sa kanyang mga statement na pabago-bago. Ayon sa iba ay mukhang naging uliranin na umano ito si dating Pangulong Digong dahil hindi naging consistent ito sa kanyang nagiging pahayag, lalo na sa kanyang pambabatikos kay Pangulong Marcos. Ngunit kung ma-realize lang nila na isa lang ang kanyang ibig sabihin, ngunit tinitwist niya ito para hindi nila malaman kung ano ang kanyang iniisip at estratehiya, lalo na eh, mukhang pinag-iinita ngayon itong si dating Pangulong Digong at ang kanyang anak, kaya kailangan niya gumawa ng kanilang estratehiya. At itong ginagawa ngayon kay Pastor Apollo Quiboloy, malinaw naman na si Quiboloy ay parang nagiging collateral na lang. Ang kanilang tinatarget talaga ito, ang sinasabi nilang matandang Digong at ang batang Duterte.
Tulad din ng dating Pangulo ang mga testigo ni Hontiveros sa isang makapili na ikinukubli ang ulo gamit ang bayong habang itinuturo ang mga kapwa Pilipino.
One thing that really that bothers me most is yung may magtestigos na nakakover. Parang Hapon, during the Japanese time, may mga itong mga idiot na mga treasonous, maglagay ng supot tapos magturo kung sino yung anti-Japanese. It's an anathema to me. I will never allow it. Ako sa totoo lang, sabihin ko, kung sino man ang witness mo, tanggalin mo yung supot mo. So tanggalin mo yung supot mo, confront me kung ano ang kasalanan ko in front of the world.
Amen.
Hindi ito panahon ng Hapon, magsabi ka, "Oh, sige, magtestigo kayo." I will invoke the Constitution. And if you want, I will just walk. Sabihin ko kay Pastor, lumakad ka, Pastor. Pag inaresto ka, magsuntok ka na muna tayo dito.
Para kay Duterte na dati na ring naging piskal sa mahigit kumulang 10 taon, kung ang dahilan ng pagtatakip ng mukha ng mga testigo ay dahil sa natatakot sila na malagay sa panganib ang kanilang mga buhay, ay nariyan naman ang gobyerno para protektahan sila.
The state must protect the witness of Hontiveros. Pag sinabi niya, PNP, provide one battalion to protect this witness, ang PNP kailangan must make sure na pag namatay itong witness na ito, ikaw, PNP official, You will
Agoy, mga kababayan po natin, ano, malinaw na napakasakit na sampal ito para kay Hontiveros ang sinabi ni dating Pangulong Digong. At ito na nga, wala na nga siyang lusot, kundi dapat ipakita niya na ang mga pagmumukha nitong kanyang mga sinasabing testigo nga umano, mga kababayan po natin. At ang hamon ni Quiboloy ay sundin na lang umano ni Hontiveros ang kanyang mga hingi. Pero ika nga, mga kababayan po natin, mukhang ngayong Lunes ay arestuhin na umano ng Kamara, ng House of Representatives, itong si Pastor Quiboloy. At mukhang nakahanda na ang kanyang tutuluyan diyan sa House of Representatives.
Look at the abuse of power of these people who are there. How can I respect you? How can I face you and respect you? Itong aking 17 conditions are not unfair. They are just for the fairness of the fight. Punta ko dyan, you waiver your rights of contempt power, you waiver your rights of immunity, and I can cross-examine all of your witnesses. 17, basahin mo yan. O di fair tayo. Fair tayo maglaban. Huwag mo akong palabanin sa'yo nakatali kamay ko. Tapos ang yabang-yabang mo. Ang yabang-yabang mo. Alis ka dyan sa Senado. Pili ka ng lugar. Magdebate tayong dalawa dito sa SMNI na wala kang contempt power. Kahit lahat ng congressman na kasama mo, magsama na kayo, pati yung nasa kongreso. Sila si Pimentel, sila si Tambunting, magsama kayo. Magdebate tayo, ako lang isa dito. Tapos, debatihin ninyo ako dito with any issue. Walang contempt power, pantay ang atin, dito kayo makikita ko. Laban ako sa inyo. Pero, huwag mo akong palabanin nakatali kamay ko. Nakatali pa ako. O tapos ang yabang-yabang nyo. O tapos yung mga witness ninyo, puro pa mga sinungaling. And you know that they are lying. Under oath. Kaya tinakpan mo yung mga mukha nila. You know that. Eh, ikaw, ako sabi mo, takot ako sa Kongreso? Takot ako sa Senado? Hindi. Ikaw takot sa korte.
Yan nga po ano ang hamon ni Pastor Apollo Quiboloy at nanindigan na hindi ito takot sa House of Representatives, hindi takot sa mga kongresista, hindi takot kay Senator Risa Hontiveros. Kaya abangan po natin ngayong Lunes kung maaresto ba nila itong si Pastor Apollo Quiboloy at titingnan po natin kung kaya nilang arestuhin ito at pakulong dyan sa House of Representatives at binida na nga ng House of Representatives ang kanilang umano'y pagtutuluyan nitong si Pastor Quiboloy. Kaya marami ang nag-abang kung matutuloy ba ngayong Lunes, mga kababayan po natin. Kasi base sa pananalita ni Pastor Apollo Quiboloy, mukhang hindi ito magpapaaresto. Kaya abangan po natin yan, mga kababayan. At yan muna yung ating panibagong update. Ano kaya ang sasabihin nitong pinangalanan niya mga kongresista at ni Hontiveros sa kanyang naging pahayag? Salamat po.